Oh. Pumasok ka! Dalian mo!
Gusto ko na umuwi.
Umuwi? Maghintay ka lang. Nangutang pa mama mo. Pag wala siyang 200 yuan, mananatili ka rito.
Panginoong Jesus, maawa ka sa akin. Samahan mo ko.
Noong 1988, noong 13 taong gulang ako, kinulong ako habang nasa isang pagtitipon sa Xiaowei Village. Tiniis ko ang isang araw at dalawang gabi sa loob ng madilim at maliit na kwartong yon, puno ng takot. Noong panahong yon, laging inaaresto ang mga tao, ipinaparada sa lansangan at sinisentensyahan dahil sa pagsasama-sama at pagbabahagi ng ebanghelyo. Hindi ko naunawaan. Gusto naming maging mabuting tao at tahakin ang tamang landas. Kaya bakit kami inuusig ng gobyerno? Bakit labis na kinamumuhian ng Partido Komunista ang mga mananampalataya? Yun ang mga tanong na naglalaro sa musmos kong puso.